Sige, ano pod? Duwagan gid mga kabuhay. Tara.
Da. Ating.
Hasta pagkadakong lapis. Oh, lapis mga kabuhay. Aling na. Para dol-dol lagi tayo mga maloto rin tinuwang, ha? Okay, tuwa na. Sa pala to. Balik na itong karga. Ito, kumana na siya. Ay, sitaw bagong bayan. Yung lubid natin nga, ano, nasira itong lubid natin. Bilisan niya, balik na itong karga. Tapos siya yung mga gisip, ito lang. Wala na siya. Ron. Okay. Ayun mga kaboy. Gabian kami, kay taas ng buwan. Yari rami og sugod. Eh, okay, ang kasikuan, hapit mada.
Buhay Dagat Vlog. Lahat ng bagay dapat paghirapan. Dito ay sigurado, daming matututunan. Tara, samahan nyo kami dito sa Buhay Dagat. Araw-araw kumakayod at hindi magpapaawat. Ito ang buhay na sadyang kakaiba. Hindi araw-araw swerte, madalas ay malas pa. Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko, para araw-araw ang pamilya ay merong isubo. Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat tao may daladalang ngiti, may daladalang bagong pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat. Buhay man minsan maalat. Tara, sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat. Tara, aralin, para sa lahat ito ay maging
Okay. May buntag na mga kaboy. Dito sa lambat. Okay, pagkahayag silangan. Ang buya, primero. Makahuli ta. Na, isda. Nasi ah. Ulog ta. Okay, huwag na, sige, sige. Huwag na mga kaboy. Isda. Oh, na. Yan. Ito, primero, tangigi. Okay, pagkabuntag oh.
Ha? Sige. Gini ko. Ano? Basta. Kami kini ko. Panat, kuya da. Oh. Okay, balik. Panasumdi mga kabuhay. Okay, pang tulo na, luta. Ang nagsunod, wa, okay, wa ma kadakop. Okay, so yan na to. Uh, magsunod na pod, ng luta. Pagin mga kabuhay. Sa pili taon ka mo kamong kuha ni. Ang among kuha ni, pag di pag may kabawi kila ni sa Buong krodo. Diesel. May lang siguro nagbahalin ni gatos ni among kuha ni trabaho. Saman. Ajap. <laughs> Ha? Alanganin. Na. To, ako timonelo. Unta ko ang panguya boy. <laughs> Inana pod. So layo ang mga kabuhay. Nakaduha man to ta pero layo pa gid ay.
Agak main ka nagluwar gini gagmay.
Oo. Ala ka. <laughs> Ang tangigi na mo karon ah.
Hinayon.
Naon sa naman gitawag gagmaya.
Tingi daplin.
Tangigi bitaw ni dito sa.
Tulota.
Digin digin tayo may maapod.
Okay siguro eh.
Hmm.
Aka kana ako sa ako nya bahin yung tulong sa.
Nagbahin naman ako makauban no sa ila amo ang kuha mga kabuhay. Naon sa naman eh.
Ya iyo ya nang sa kabak to tulo nya ako lang sa
Oh.
Nya kay ako may na, ako may nagbira.
Ah.
Dako dako ko ah.
Kanang inyo sa inyo.
Nagbahin naman daan no ni. Ani. Sa ang kanin ng kamera ron, may iya ba kaning bahin ron?
Presinto lang, presinto.
Eh, porsyento na siguro to ani mga kaboy.
Wala na sabaw.
Igop na sa bawan eh. Saos. Pagi kami kabok taon. Pero wa pa mo magbira mga kaboy.
May lang mag-apat na gusar may may magmahay ron.
Oh.
Presinto lang.
Nya akong ano, akong timonilo. Mamagitin taon kataunon kayo. Ano lang? Itong panagat. Di na ako laman asa. Pastilan. Duwanggan gini mga kaboy. Tara.
Ano ba?
Da. Ating.
Hasta pagkadakong lapis.
Dali.
Oh, lapis mga kaboy.
Lapis.
Lapis oh. Naam sa partuwa oh.
Tuwa, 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 tuwa. Ha?
Naam sa partuwa eh.
Tuwa sa Tuwa na yun.
Hmm.
Dugangan yun. Ito na.
Nagpuraw yung tagigi ah, libre.
Ana. Ay, libre.
Ha? Aslom-aslom yun.
Aslam aslam yun.
May buraw.
Apa na ron?
Grabe gilugdang.
Sige, tara. Sawan, ayan.
Lugdang pataw.
Gabay na naghapon. Ah, homa na may mga kabuhay ay. Ah, ang among kuha. Duha ka buok tangigi, usa ka buok lali. Usa ka buok buraw. Amay na lang.
Buhay Dagat Vlog, lahat ng bagay dapat paghirapan. Dito ay sigurado, daming matututunan. Tara samahan nyo kami dito sa Buhay Dagat. Araw-araw kumakayod at hindi magpapaawat. Ito ang buhay na sadyang kakaiba. Hindi araw-araw swerte, madalas ay malas pa. Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko, para araw-araw ang pamilya ay merong isubo. Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat tao may dala-dalang ngiti, may dala-dalang bagong pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat.
Mas mata pa mga kabuhay. Magyod. Magyod dire. Magyod. Sige, tara.
Buhay man minsan maalat. Tara sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat.
Okay.
Tara aralin, para sa lahat ito ay maging inspirasyon.
Ano kita no? Ano kita na mo kuha?
Buhay Dagat Vlog, dala-dala kanilang dedikasyon. Buhay Dagat Vlog, ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap.
Dahil pa man siguro man siguro ano man siguro na yung pormaha mga kabuhay. Ay lasad po kayo nga. Okay.
Bawat tao, bawat sulong, dala-dala ay bagong pag-asa.
Dali lang. Ah, siguro ani kabot bitin mga ano kabuhay.
Tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Kami. Ano ni?
Tara, nood na. Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon kung ano man ang ating nais. Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Buhay Dagat Vlog, ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap. Bawat taong, bawat sulong, dala-dala ay bagong pag-asa. Tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Tara, nood na. Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay.
Ito na. Pag-asa na. O, ano na yung tinugang? Oh, ako kauban, gutom ni kayo. Yan. Ang sarap sa sabaw yan. Sinabaw, sinabaw. Sinabaw. Oh.
Bahala di ka patimbang mga kabuhay, basta sudan lang. Bawi na ta sunod. Law na to. Eh, ito lang ang buhay.
Ay merong isubo.
Ay suko.
Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat taong may dala-dalang ngiti, may dala-dalang bagong pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat.
Laban lang sa ata.
Buhay man minsan maalat. Tara sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat. Tara aralin, para sa lahat ito ay maging inspirasyon.
Okay. Aling na sa to ang
Buhay dagat vlog, dala-dala kanilang dedikasyon. Buhay dagat vlog, ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap. Bawat daong, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa. Tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Tara, nood na. Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon kung ano man ang ating nais. Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Buhay Dagat Vlog, ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap. Bawat daong, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa. Tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Tara, nood na. Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon kung ano man ang ating nais. Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Buhay Dagat Vlog, lahat ng bagay dapat paghirapan. Dito ay sigurado, daming matututunan. Tara, samahan nyo kami dito sa Buhay Dagat. Araw-araw kumakayod at hindi magpapaawat. Ito ang buhay na sadyang kakaiba. Hindi araw-araw swerte, madalas ay malas pa. Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko, para araw-araw ang pamilya ay merong isubo. Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat taong may dala-dalang ngiti, may dala-dalang bagong pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat. Buhay man minsan maalat. Tara sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat. Tara aralin, para sa lahat ito ay maging inspirasyon. Buhay Dagat Vlog, dala-dala kanilang dedikasyon. Buhay Dagat Vlog, ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap. Bawat daong, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa. Tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Tara, nood na. Buhay Dagat Vlog, Dala-dalay inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon kung ano man ang ating nais. Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Buhay Dagat Vlog. Ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap. Bawat taong, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa. Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Tara, nood na.